Grabe guys, oh. Muntikan nang bumagsak yung bahagi ng riles ng tren, ah, guys. Dahil sa pagguho uh, ng lupa dito sa bahagi o dito sa lugar na to guys, oh. Ayan, oh. Yan yung epekto pa rin guys ng Bagyong Aghon, pagguho ng uh, mga lupa dito. Ayan, oh. So yung kalapit na subdivision, ayan, oh, na naapektuhan din yung mga bakod, bumagsak at uh, gumuho dahil sa lambot ng lupa. Ayan, oh. Kita nyo guys, no? Ayan. Lalim yan, no? Di ka nang mahagip yung uh, riles sa pagguho. Di ka nang bumagsak din, no? Okay guys, bye. Bye po. Salamat po.